Uy, thank you. Kuya, helmet. <laughs> Sige, salamat. Ay, na, tako na magtapon yan. Sige, thank you. Ang na na. Ang na na. Eman, parungaw. Ito. Pops. Magkano ba yun? Ha? 50. Sige. Tara. Wala bang jeep? Uh -huh. may, may nasakay ako kanina. Wala daw siyang masakyan eh. 1, kasi, kabi, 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 kabi. Uh -huh. Si Jante ka ba? Ha? Huh? Si Jante ka? Ah, oh. uh -huh. okay. Ah, sa may ano to, sa may pa Lake View no. Oh. Uh -huh. Alright All right. Sige. Okay. Sige, salamat. Aral mabuti. <laughs> Yan, ayos nice na. Debian, who's Debian? Angkas? Angkas po? Oo? Diyan o hindi ako naka jersey Padumi okay <laughs> Kaka out ko lang din eh okay. Sir okay. yeah. Sige okay, okay na Saan gawin ito pare? Saan gawin? Uh, saan po natin alabang sa Alabang okay Dito teka gilid lang tayo <laughs> Hindi mo nakapila ito Ayan. Yeah. yeah, eighty two, đâu vậy thank you, Ingat. ok, ok, ok Lester sir Ayan so. <laughs> Ganda motor mo kuya Teka lang Mag ano tayo sir Mag shower cup tayo Sige <laughs> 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 Alin, sir? Oh, no man, sir. <laughs> Meral ko yon, Hindi oh. Ah, okay Hindi ko na, ano, kuya, ha? Uh -huh. Hindi ko na i-map ano Hindi ko na i-map Asa, motor mo, ba't di mo dala, kuya? Ayun lang Mali yung 20 Ayun, <lang. laughs> Oo, oh, okay na. Oo, sir, ganoon. Putik. Grabe naman. Sobra naman yun. Three, 'yon, 35, grabe. Yo, meral ko. Oo, oh, sir, meron dyan <laughs> Yun, sakto Ah, 50, kuya Sakto, wala akong bariya eh <laughs> Uy, thank you. Kuya, helmet. <laughs> Sige, salamat. Ano, ako na magtapon yan. Sige, thank you. <laughs> so ayos na so first time kong bumiyahe ng ano no gatong gabi mag start ulit <laughs> so walang init sarap bumiyahe alam ang pasahero hindi natin masyadong alam kung meron hanapan akong ID dito ma'am <laughs> Hindi ko tinignan eh. <laughs> oh, ah, yeah. Ay, sigi oh, sige, sige. Thank you. <coughs> so okay na. <coughs> Unang ride pag balik natin ngayong gabi. So guys, nakapagsakay na ako no? So Old West Service Road So doon tayo nakapagsakay Si Sir Sean Ledesma Okay, tara Anong course mo? Psychology ako Ah, psych Baka nagkita pa tayo, kaya lang Pandemic ka tayo Iyan, sige sige. Drop up. 20 na dala ko yan. 20. Diyan naman talaga ako natutuwa eh. <laughs> Wait lang ha. Hmm. Sige, ingat ka ha. Hmm. Team Jemo pre. Palo mo ha. Team Jemo. Ni charger. Ha? Lumampas ako, sorry. Ito, sir. Ayan. San tayo sa kalamba sir? Sa yeah, crossing na po. Crossing sa may SM? Papa. Look at this cool bike, bro. Well, <laughs> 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 yeah, that's cool, bro. <laughs> Would you ride with me if I'm using that? <laughs> Would you ride with me if I'm using that? Kulam <laughs> out <laughs> <laughs> Ano primary language ng ano Belgium? Flemish. Ah, okay. Dutch, Dutch ah. -huh. I thought English. Kung so, pa-English, English pa ako. Hehehehe. hindi naman din mag-Tagalog. Dito yan, di ba? Oo po. Ipapasok ko dyan? Oo po. Ipapasok ko? Dito na lang po. Ah, dito na lang. Dito na lang? Sige. Ah! Sige lang, sige lang, sige lang. Maabang na lang tayo ulit dito. Okay na bro. Magkano binayad mo? Oh, lucky ah. Oh, thank you bro. Teka lang bro. Ah, dahil dyan, would you mind kung ipapalo ko sa ito? Sige, ha, team Gemo ah. Sige, thank you, thank you. <laughs> All right. So bili kano ko ng 500. Wow, grabe naman. nakakatuwa naman yun. Hi, serte, serte lagi, serte lagi sa pasahero. Thank you. Yeah, let's go. Nakatuwa naman. <laughs> May pay banner na naman ako. <laughs> Grabe naman yun. Hi ma'am, good morning. <laughs> Sige. Sige. Magkano to ma'am? 77. 77. So, Osmon si ma'am. Osmon. Anong oras pasok nyo ma'am? <laughs> <laughs> Ha. Ah. natin. <laughs> May strike ka ata ngayon, ma'am, no? Ah, shit. Here we go again. Nakikisama yung stoplight. <laughs> Dito, ma'am. Pasok ko. Sorry, ma'am. Medyo mabilis, ha? Hinahabol ko yung oras mo, eh. <laughs> mas, mas masaya. Mas masaya. Okay, thank you. Nagamadali no, si ma'am sabi niya bilisan daw so Kay kanina pa kayo ma'am kanina pa po kayo sa looban ako pinaikot eh okay na ma'am sige let's go So, doon ulit ang biyahe natin. Iya. Uh, mm -hmm. 86. Ah, thank you, ma'am. <laughs> 100. Optum Global Solution. Saan ang pickup nito? Diyan na lang. Sige, sige. Thank you.

Sige po. So nakapin sa may McDonald's? Mm, okay. <laughs> Yo. Dito ko pala sa McDonald's kakain. Door to door, ma'am. <laughs> Ayan, teka. Magkano to? 50 Wait lang Thank you, ma'am mm -mm, Ingat <coughs> So, naka-50 na tayo Ayusin muna natin yung gamit natin Ay